Ito yung view sa Mount Samat kapag nasa taas ka na. Makikita mo yung magandang kapaligiran. Pero ang mga time na yan ay umaambon na. Yan pa yung mga kasama namin sa baba. Medyo nagmadali na kami kasi nga umaambon na. Kaya naman nung time na pababa na kami ay talaga namang bumuhos ng ulan. Pero guys, tuloy ang
Tuloy ang video kahit na ulan.
Isa lang muna. Alam ko ba bibili ka? Ay!
Are, pinakarga ko na kay Imat. Nabasa. Nabasa na mga person.
Maliligo ako agad. Ako din, maliligo ako agad.
Ito yung bilihan ng mga souvenirs.
Wayan din yung jacket ko basta sa papa.
Sukatin.
Hindi, yung, yung color. Ay! Yung kanyang clip na ulo.
Nahulog.
Ito ma'am, ganitong design. Yung kanina. Yung ganito. Wow! Ay, tama ate.
Saktong-sakto lang.
Ito lang. Tama.
Ay, ay, ganda naman
Yan na lang. Ganitong design. Ayan na lang yung black. Magandang.
Kasya, garning, ano, garning design, garning.
Parang okay, Aran. Tingin.
Mama!
Ito na.
Nagfag na. Ayan.